Ang Diwata ng Karagatan. Sa isang nayon, ang mga tao ay masaya at masaganang namumuhay. Mapagpala ang kalikasan sa kanila. Ang pangunahing hanap buhay nila ay ang pangingisda.
Sagana sa maraming isda ang karagatan. May isang diwatang nagbabantay at nangangalaga sa mga isda, at ito'y nalalaman ng mga taga-nayon. Ngunit may mga taong sakim, ibig nilang makahuli ng maraming isda upang magkaroon ng maraming salapi.
Gumamit sila ng dinamita, kaya't labis na napinsala ang mga isda at namatay. Nagalit ang diwata sa kasakiman ng mga tao, kaya't mula noon ay wala nang mahuli kahit isang isda ang mga tao.
Naghirap at nagutom ang mga tao, at naging pangit na rin ang karagatan na dati ubod ng ganda.
Nagpulong ang mga taga-nayon at napagpasyahan nilang humingi ng tawad sa diwatang nangangalaga sa karagatan.
Nakiusap din silang ibalik na ang dating ganda ng karagatan at gayon din ng mga isda.
Nangako sila na hindi nagagamit ng anumang makakasira sa kalikasan.
Mula nang sila'y humingi ng tawad sa diwata, ay bumalik na ang ganda ng karagatan at muling dumami ang mga isda.
Nanaganang muli ang kabuhayan ng mga tao.